<laughs> Bert! Kamusta, Bert? Pinakala! Bert!
<clears throat> So yan mga ka-idol, uh, welcome back po sa channel ni Bert Strike T V. Uh, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Uh, uh, pa, ano, maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa uh, aming mga channel. Uh, lalong-lalo na po sa akin, uh, Bert Strike T V. Uh, uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan sa channel ni Bert, uh, Bert Strike T V, uh, paki-subscribe na rin po sa aking channel. Uh, tsaka huwag niyo na rin pong kalimutan uh, mag uh, pindot sa button bell para updated kayo sa uh, lahat ng videos na may upload ko. So yan mga ka-idol, uh, so naging maluwag na yung pakiramdam ko ngayon na uh, na ligtas na yung kapatid ko, alam naman po ninyo. So yung problema nila ng mag-asawa, uh, sa kanilang asawa ay sila na po yung mag ano doon, para kung sakali man ay magkabalikan sila ay masaya na rin ako. Pero kung mag, makapagdesisyon yung asawa ni Prime na ayaw na niya talaga, eh wala na rin kaming magagawa, nasa sa kanila pa rin yung desisyon. So uh, dito muna ako sa aking uh, sa kubo na tinitirahan ko mga kaidol. Uh, ako na lang muna yung mag-iisa ngayon kasi galing ako sa ano school. Uh, hinatid ko yung mga bata at saka para na rin po sa kanilang uh, seguridad. So umuwi ako dito na ako na lang mag-isa. So wala naman po akong magagawa dito mga kaidol kasi wala pa pong uh, wala pa po kaming exploration. So uh, yung mga kasamahan po namin na sila Caps at saka si Emir at saka si Ranel ay patuloy po silang uh, naghahanap na matuntun kung saan yung ano ni Grigo, akuta ni Grigo. Kasi uh, ano po, yung gusto talaga ni Grigo ay madala yung pamilya niya sa kanya. So hindi ko po na ano yon. So uh, paghandaan po namin yun ng pag ano, wala naman po siyang kontak sa akin na para ano ako. So dito muna ako sa mga sa bahay, uh, sa kubo na tinitirahan ko mga kaidol. Uh, linis-linis muna tayo ng konti para uh, kahit butas-butas yung bahay natin, Uh, mas okay na rin po ito mga ka-idol kasi wala tayong binabayaran na uh, renta buwan-buwan. Kahit uh, nag uh, siksikan kami sa isang kwarto, kaming apat, ay masaya na rin po kami na uh, magkasama kami kasama kong mga anak ko. So yan, sa mga hindi pa yan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa uh, aking channel, uh, paki-subscribe Bert Strike T V. Uh, siyempre po sa mga kasamahan ko po, uh, Ephraim T V sa kapatid ko, uh, Ranel Adventure, G. Chris T V, uh, Caps T V, uh, siyempre po uh, sa asawa ni Ghost sixty-nine, uh, Adventure zero five, paki-visit na rin po sa kanyang channel. Uh, paki-subscribe na rin po sa aking mga supporter dyan. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na uh, suporta sa amin. Uh, sana po hindi po kayo magsasawang manood ng aming mga video. Uh, patuloy kayong magsusuporta sa uh, amin. At sa lahat ng uh, mga supporter natin dyan, uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, maraming maraming salamat po sa uh, inyong lahat na pagsuporta sa akin. So, uh, shout out po tayo ngayon mga ka-idol. Uh, shout out sa iyo dyan, uh, Esther Hoder. Uh, I very thankful for your support to my channel, uh, my brother channel, uh, friends channel. You are watching for my videos. Uh, thank you very much for all your supports, uh, support uh, every channel. Thank you so much. Thank you very much po. So shout out na rin sa iyo dyan, uh, uh, Nor Osman, uh, Dol. Shout out sa iyo dyan. Uh, Mona Lisa Mendoza, Malitang Palaunay, ah, Palaway, uh, Jinilyn Alandroque, Ninit Galvez, shout out sa iyo dyan, Dol. Uh, uh, mag-iingat ka pa rin, Dol. Uh, sa inyong lahat dyan. Uh, Josephine Cañete, Idil Carmen, at uh, uh, Lin Hugo, shout out sa iyo dyan, ma'am. Maraming salamat pa rin po sa inyong uh, pag-support sa aming mga channel. Uh, Marisa Mark Abrador Dablo, shout out sa iyo dyan. Uh, Ann Aniso, shout out sa iyo dyan. Uh, sino pa yun? Sa ating mga supporter dyan dyan. Susan Kadukoy, Mary Rose, shout out sa iyo dyan. Rupina Adlaon, Jing Rosales, shout out sa iyo dyan, Dol. Uh, Bilya Porti, shout out sa iyo dyan. Um, Ano? Jin Bernhorn, shout out sa iyo dyan, Dol. Uh, Hawkins, shout out sa iyo dyan, ma'am. Uh, sa, sa lahat ng ating mga sumusuporta sa atin dyan, uh, uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagpatuloy na pagsusuport sa aming mga channel. So dito muna ako sa ano ngayon mga, mga ka-idol na ano, uh, yung kubo po ni tinitirhan natin ay uh, masyadong masikip, pero at least po ay may tinitirhan po tayo. Uh, dito lang po kami sa ano mga ka-idol, sa uh, isang kwarto, apat kami. So sana po ay uh, makakasahod na po ako para mapaayos ko po itong bahay na to ng matirhan, matitirhan ng aking mga anak. So uh, maglilinis pa po ako, uh, lilinisin ko po yung ano namin, yung sa Bisaya, abuhan, yung pagsaingan ng ano, paglulutuan, kasi marami na po diyang abo. So hindi po hindi pa marunong mag ano yung anak ko na si I C. Hindi pa marunong maglinis ng ano bahay. So ako na lang po ang gagawa kasi may kunti naman po akong malalaman. So uh, mag-ano na rin po ako. So yan, maraming salamat po sa inyong suporta sa aking channel Bert Strike T V. At uh, thank you for all support uh, my channel. Uh, nagpapasalamat po ako ng lubos sa inyo uh, sa lahat ng sumusuporta sa amin. So uh, umpisahan ko na po yung uh, paggagawa ko po ng ano, paglilinis po dito sa bahay ko kasi ano, uh, ayaw kong ano ganito pero ano talaga yung anak ko hindi marunong mag ano ng bahay kasi batang bata pa. So buti na yun para makapag-focus sila sa pag-aaral nila. So yan, uh, umpisa na natin mga kaidol. Uh, mahirap to talagang maging ano tayo, uh, ina at saka tatay. Uh, gising sa umaga, luto ng pagkain ng mga bata, mag-ano ng baon, hatid sa school, uwi naman dito, uh, maglilinis ng bahay. So ganito po yung sitwasyon na tinitirhan namin dito sa loob mga kaidol. No? Uh, uh, ito po yung ano, totoo talagang tinitirhan ko ngayon. No? Yan mga kaidol, tingnan nyo. Yan, butas-butas na po yung ano namin mga kaidol. No? So yung mga gitara namin mga kaidol, hindi naka hindi na po kami nakapag-practice ni I C kasi wala pa po kaming ano, pangbili ng ano, string dyan o yung kwerdas. So yan mga kaidol. Yan.
Yan talaga mga kaidol. Uh, mga totoong buhay na ano, walang mga masyadong anong gamit. So maraming uh, maraming salamat pa rin sa inyong one. Kaya nagsisika po yung nagsisika po ako nga sana makaahon kami sa hirap ng buhay. At nagpapasalamat pa rin po ako sa inyong suporta sa aking uh, panonood ng aking video. Uh, pasasalamat na rin po ako kay Go sixty-nine. Uh, maraming salamat sa iyong pagtulong, uh, Go sixty-nine, uh, sa iyong sa inyong mag-asawa, sa inyong tulong. Hindi po ako makaganito makapag-umpisa, makapag-vlog kung di dahil sa inyo. At sa iyong mga supporter na rin, maraming maraming salamat. So uh, baka magtaka kayo mga kaidol na ano, uh, yung pang ano ng babae ay gagawin ko. Maglinis ng abuhan saka magano ng ano takip ng kaldero. So yung mga kaidol, umpisahan na po natin. Wala po kasi akong ginagawa dito mga kaidol, kaya pang palipas oras muna, palipas oras ko muna to. Yan yung tinitirhan namin mga kaidol. Yan. So, yung baril ko po, uh, dito ko po para palagi po tayong handa. So yan. Uh, umpisahan na po natin mga kaidol. Kasi ano, masyadong marumi na yung ano natin. Yung ano natin. Yan. Hirap ng buhay mga kaidol na ano, yung ikaw lang yung mag-isa dito tapos wala kang kasama. Kaya tiis-tiis muna tayo mga kaidol. Kasi wala naman po tayong ginagawa ng iba. So linis, maglilinis muna tayo mga kaidol ng ano natin para di maano tingnan. So ito po kasi yung turo ng nanay namin sa ano, yung maglinis ng uh, ganito. So lilinisin natin yung ano mga kaidol, uh, sa Bisaya pa, uh, abuhan. So may aso dyan sa labas. So kukunin natin yan ang abo mga kaidol para ano, tapos itatapon natin sa labas.
So, kukuha na rin tayo ng tubig para may mainom tayo. Dito natin ilagay ito sa labas para hindi maabugan. So paglilin, ano mga kaidol, linisin natin to para ano, para mas magandang tingnan. Ayan, ilabas muna natin para yan, dito yung nilalagay ko yung kahoy mga kaidol para pag umulan hindi mababasa. Teka ano, yun, tago sa langit mga kaidol yung bubong ko, wala na. Wala nang may ano pa. So yun mga kaidol, yan, lagay muna natin dito. So lagay natin dito mga kaidol para makita. May aso, may aso naman po ako mga kaidol. So kukuha tayo ng tubig para mas magandang ano. Yan ito mga kaidol, ano, tubig ulan to. Yan. So kailangan natin tong malinis kasi gagawin natin tong simento nabo. Walang iya itong mga manok ito mga kaidol. Inano nila yung parang pugad tong ano ko.
Aso. Yan, may kapitbahay nanguha ng ano. So, yan mga kaidol. So, yan muna natin. Para ano. Yan. So, yan mga kaidol. Tapusin muna natin yung ano. Ano yung cellphone ko. Yun. Uh, biglang na ano. So yan mga kaidol, oh. Yan. Uh, malinis-linis na konti. Yan. So sarado muna natin ito mga kaidol. Ah, uh, uh, yung ano namin, yung ano, yung kaldero ko wala nang linis. Tsaka maghuhugas na rin ako ngayon. Shit! Hirap ng buhay pag ikaw lang mag-isa dito sa bahay.
Mana? Mana balaya na?
Na. Mga bandido,
Kaya na mo nabot ba diay?
Alam mo kumasa ka basig na si Bert sa sulod, basig pusin mo ta!
kailangan natin gamitin yung tagulilong natin.
Bert, kapas na Bert!
Awas! Mata tabre.
Mana balaya bre?
Mga dani.
<laughs> Bert, kapas na Bert! Pinakala! Bert!
Hey!
Bert!
Hey!
Ayo mga ayo kumasa! Basig na si Bert dara! Palibot mo dara, balik! Palibot mo! Ayaw mo! Dara, dara ka! Ah! Bert! Asa na ka, Bert? Bert! Bert! Ayaw mo sa balik! Dito mo na ko sa kamera, dali, dali! Tama na!
Pare! Sure mo pala na Bert, pare!
Ah!
Na, pastila mo mga bugas na, iso ka vlogger na! Ah! Na! Matapos na ko na ba?
Rob, ano ba de?
Sure mo na Bert na! Sure mo na! Sure mo!
Ah!
Tayo na!
Kaya may nagbalay si Bert kay mo tingog.
Na! May ab!
Bert!
Bert! Mga Bert!
Bert! Bert!
Kubriya mo na vlogger na!
Wala tao ba de?
Putang ina! Putang ina! Lagay suka ba ha? Dalong ko na! Bale, kuha suka bale! Sulod ako balay, sulod ako ni sulod! <laughs> Ah!
Dala na yung bugas ba de? Kawatay.
Bert! Lumabas ka na!
Dala na yung bugas ba de? Kawatay bugas.
Mayo, bitano, ito na na! <laughs> Tulong taning bugas!
Dala na ba de?
Iso sa sako ba iso, dala!
Wa pa na yung bugas ng kakira na.
Apila ng suka, oh! Nagla, may kwarta! Ang cellphone ba, ang cellphone? No! Oh, Commander! No, ka Commander mo aning allocation na ba? Oh! Wala may tao na, Commander! Wala tao na, wala tao! Oh! Ay, siya pa na! Na! <laughs> Sabi pa wala na tao na. Pabuto na to, kasi balik, Bert!
Makana na ka.
Tago tagamay, tago tagamay, kasi balik to.
Yan mga kaidol.
Bert, gawas, Bert, gawas! Tanga na.
Kami pinito na tulog kay napay sugao, wa pa napalong.
Bert, plano, balik. Tago, tago.